Mm. Alam niyo ba na ang aking iniinom ngayon ay fresh from Northern Samar? Ito ay ginger turmeric tea na nakatutulong sa may mga arthritis. Pero take note, wala ako noon. Sa masustansyang tea na ito ay may kwentong hatid sa atin ang mga kababaihang gumawa nito. Pero paano ba sila natulungan ng ating ahensya? Alamin natin. Kasama si Diego at ang kwentong pagbangon at pag-unlad sa tulong ng ginger turmeric tea na ito.
December twenty eighteen, when Typhoon Usman hit Northern Samar.
Ang bagyong si Usman, napanatili po yung lakas nito na umabot ng hanggang fifty-five kilometers per hour at ang pagbugso ng hangin ay posibleng umabot pa rin na hanggang sixty-five kilometers per hour.
Heavily affected ang bayan ng Lope de Vega kung saan aabot sa halos twenty million pesos ang damage sa agriculture at infrastructure. Para makabangon, kinailangan ng mga residente na magkaroon ng iba pang hanap buhay bukod sa kopra at abaka.
Papunta kami sa uh, Calbayog ngayon, sa Samar.
What is up? This is Diego with the J. Nakalanta kami dito sa Northern Samar para makilala natin yung ating wisher. So nandito tayo ngayon upang makilala siya at, at kung paano pa ba nila mabubuksan ang kanilang isipan sa mga posibilidad na pwede pa nilang gawin at pwede pa nilang kitain using yung programa ng D O S T dito sa Northern Samar. Guys, samahan niyo na ako ngayon. Pwede po kayo magtanong. Gusto lang po sana namin malaman, ma'am, kung saan po nakatira dito si Ma'am Jocelyn. Gaspan po? Ayun, may tao doon. Baka si Ma'am Jocelyn na yun. Ma'am, magandang araw po. Ako po si Diego Reyes. Ma'am, nandito kami ngayon dahil narinig namin yung inyong wish at para malaman din namin kung paano namin yon matutupad. Ma'am, napansin ko dito sa lugar ninyo, no? Parang ang daming buko. Ano bang hanap buhay dito sa...
Ang talagang ang source talaga namin dito, kopra at saka abaka. Yun lang talaga ang source dito.
Taga dito ho ba talaga kayo sa Northern Samar?
Ang tatay ko taga rito.
Pero ako laking Cavite. Nung namatay kasi ang tatay ko, umuwi na ako dito. Pero parang Paris ako.
Doon ko kayo naghanap buhay.
Opo, and fifth, mga sixteen years nandun ako. nineteen ninety-eight, nag-abroad na ako. Una ako abroad, Taiwan. Six years sa factory workers. After sa Taiwan, nakaalis ako papuntang Paris.
Tapos so, after nun, doon na kayo sa Paris nagtagal.
Oo, hindi ako umuwi ng ten years bago ako nakabakasyon dito.
Gano'ng kahirap magtrabaho sa abroad?
Ko sa hirap, kasi nakaranas ako doon na natulog ako sa train station nung wala akong bahay. Una abroad ko kasi sa Taiwan. Tapos syempre, first time ko mawali sa anak ko. Every night naiyak ako kasi iniisip ko ang anak ko. Tapos, nasanay na rin ako na kailangan ko kumilos para sa mga anak ko. Tinatagan ko ang loob ko, maging malakas ako para sa mga anak ko.
Pero nung bumalik ko kayo dito, hindi niyo naisip na magstay. Siyempre, nakasama niyo na ulit yung mga anak niyo.
Inisip ko rin yun na mag-stay pero nakikita ko ang mga anak ko mag-high school at college. Hindi sapat yung kinikita ko dito sa Pilipinas.
So anong ginagawa niyo sa oras niyo dito ngayon?
Ang ginagawa ko dito ngayon sa oras ito, minsan pupunta ako dun sa bukid ko.
At para mas makilala pa si Nanay Jocelyn, sumama ako sa kanyang farm at sinubukan ng araw-araw niyang ginagawa sa pagsasaka. So, Ma'am Jocelyn, ano po bang mga pwede nating harvest dito sa inyong bakuran lang? Technically, kasi no, nasa likod lang ng bahay niyo eh.
Oo. Ito, upo, ampalaya, at saka yung okra.
Ay, ito ho, nandito.
Oo, oo.
Natin siyang kunin. So, gagamit tayo ng scissors para, op, kasi hindi pala talaga biro ang maghalaman.
Oo. Maging
Kasi kita nyo, oh, ilang minutes pa lang ako dito. Nay Jocelyn, anong gusto nyo mangyari dito sa inyong farm?
ang gusto ko sana mangyari, mag-improve aming mga panghanap buhay namin na may alternatibo kaming pinagkikitaan.
Yung hanap buhay nyo? Mm-hmm. Mm-hmm.
So, ang source lang namin dito, kopra, tsaka abaka.
Mm-hmm. Ah, so yun, nakikita nyo naman, no, na hindi ho talaga madali magtanim, mag-ani, kahit nasa likod ng bakuran nyo lang yung pinag-aanihan nyo. So, hopefully ho, matulungan natin, mabigyan natin ng solusyon, ng sagot yung kahilingan ni Nanay Jocelyn. Ngayon nakilala na natin ang ating wisher na si Nanay Jocelyn, bibisitahin naman natin ang beneficiary ng project ng D O S T. Nanay Emilita, ako po si Diego Reyes. So Nanay Emilita, nandito kami ngayon para marinig yung kwento kung paano nagsimula yung project ng D O S T, tsaka paano na kayo natulungan.
Maraming naitulong sa amin ng D O S T. Una, yung mga kagamitan. Napadali yung paggawa namin ng turmeric dahil doon sa mga machinery na binigay sa amin.
Mm-hmm.
Una, yung paggiling ng turmeric, juicer.
Mm-hmm.
Isa yun na nakapadali sa paggawa namin ng turmeric.
Siya, meron po ba kayong produkto na pwede naming makita, matikman siya?
Meron po. Pwede kayong tumuloy dito sa amin.
Okay. So guys, titikman na natin yung mismong product na tea na ginagawa ni Nanay Emelita. Bago matulungan ng D O S T ang samahan ni Nanay Emelita, mano-mano raw ang pag-process nila ng turmeric tea. Kamusta naman ho yung sa mga kasamahan ninyo sa samak? Paano ba siya sabihin?
Sama, SAMAKABA.
SAMAKABA. Anong ibig sabihin nun?
Samahan ng mga kababaihan sa barangay.
Ah, pero kamusta naman ho yung naitulong nitong produkto na to sa mga kasama niyo ho dyan?
Ganon din, katulad din sa akin, nakakatulong din sa kanila, yung pang-araw-araw din nila na gastusin, nakakatulong din kahit papano.
Mm-hmm. So na ito na po yung finish na to, na-process na siya from dun sa mismong crop.
Opo.
Paano nga ulit ho yung ano nyo?
Pag una, binabalatan yan.
Yung naging proseso nyo? Mm-hmm.
Pagkatapos niyang balatan, ginagadgad yan namin.
Mm-hmm.
Mano-manong paggadgad. Pagkatapos niyan gadgarin, dinalagay sa malinis na tela, pinipiga yan.
Mm-hmm.
Pagkatapos magpiga niyan, tinatakal, nalagay sa kawali.
Mm-hmm.
Pagkalagay ng kawali, nilalagyan ng asukal. Kung ilang takal ang turmeric, yun din ang takal ng asukal.
Asukal.
Saka siya niluluto namin. Nung nagkaroon na kami ng machinery, hindi na gaano katagal dahil hindi na kami nag, hindi na kami naggagadgad.
Mm-hmm.
Kung yung dati isang oras ang gawa namin, ngayon naging kalahating oras na lang yung paggawa.
Mm. So guys, ito yung finished product ng ginger turmeric tea, instant powder. So ito yung nagiging finished product nila. Ito yung isa sa mga pinagkakakitaan nila dito. Pero mas maganda na matikman natin siya. Ang sarap. Pero medyo matapang yung lasa nung ginger ngayon.
Oo.
Kasi sa amoy, kung aamoy natin siya, mas more on the side of turmeric. Pero pag nilasahan naman siya, mas malasa yung ginger than the turmeric.
Ginger.
Pero ang sarap po ah. So ngayon ho, gaano ho kalaki yung nagiging dagdag na meron na kayo ngayon nito na produkto galing sa D O S T, tsaka yung ginagawa niyo pa noon?
Malaki-laki rin ang naidadagdag nito na nagkaroon kami ng ganito.
Mm-hmm.
Nakatulong din yan.
Nasusustentuhan naman ho kung gano'n.
Nasusustento naman. Ako, katulad ko, nakapagpatapos ako ng anak ko. Maraming, maraming, maraming salamat sa D O S T dahil ang laki ng ito na itulong niya sa aming asosasyon. Lalo na rin sa akin dahil nagkaroon ako ng kaalaman dahil sa D O S T, dahil yung mga trainings, natuto ako.
Mm-hmm.
Salamat.
Cheers ho tayo na, nanay.
Thank you.
Matapos nating matikman ang turmeric tea na gawa nila Nanay Emelita at kung paano ito nakatulong sa kanyang buhay, minabuti na rin nating kausapin ang focal person ng D O S T Northern Samar.
And today, kakausapin natin Sir Raymond to find out how did the D O S T project start here in Lope de Vega. So sir, how did that start po?
So heavily affected yung Bonifacio Lope de Vega after the devastation of Typhoon Usman. So nasira yung agrikultura nila dito. So uh, the community needs really help coming from the D O S T. So immediately then, we conducted Community Life Competence Process, or C L C P is an activity being conducted by the Department of Science and Technology to identify the priority needs of the community. Gumawa kami ng project proposal, and in January twenty twenty, we implemented that project under the direct supervision of our provincial director, Mm-hmm. Engineer Veronica Lagitan.
Since nabigyan niyo na sila ng machine, ng way of living ulit dito sa Lope de Vega, how have you seen yung growth or yung improvement ng community na to?
Nag-increase ng seventy point eight nine percent yung sales ng ginger turmeric processing dito sa, SAMAKABA.
seventy. Mm-hmm.
Before, nakakagawa lang siya ng around ten kilograms, pero that doubled after our intervention, or even more than double pa.
Mm-hmm. So sir, dun sa mga ginawa yung project with the implementation ng mismong, uh, machines, uh, ano pa sir yung kasunod nito? What is the maintenance? What is the improvement na plano nyo pang gawin dun sa project nyo dito sa Lope de Vega?
We're gonna provide them another project. So we're gonna also conduct community life competence process here, or technology needs assessment, to see what is the best fitting or most appropriate project for them to ensure sustainability.
Mm-hmm. From one key person to another. Ngayon, alam na natin ang naitulong ng D O S T sa community ng Lope de Vega. Imi-meet naman natin ang president ng SAMAKABA. Alamin natin ang kwento ng kanilang samahan at kung papaano nila napakikinabangan ang tulong ng D O S T. What is up? Nandito tayo ngayon sa parang community center nila dito sa Lope de Vega para makausap na natin ang ina or ang president ng SAMAKABA na organization na si Ma'am Marivic Sardegna para may kwento sa atin kung ano nga ba talaga yung organization nila and how D O S T has helped their organization. Tama, ano nga po ba talagang ginagawa ng samahan niyo?
Nung na-organize kami is parang na-organize lang, wala kaming sinusunod na mission at saka vision. Pero nung ako na yung naging president, nag-isip kami na, ah, ba't hindi tayo gumawa ng mission tsaka vision para yun yung susundan natin kung saan papunta yung organization. Samahan namin ay maging uh, isang samahan na prominente, nakakatulong siya sa mga kababaihan at doon sa community namin. Kasama na din yung kalalakihan.
So, katulad po nitong plaque na to na from ah, D O S T pala, ma'am.
Best C E S T. Ano po yung C E S T, ma'am?
Ah, yan po yung, ah, award na binigay sa amin ng D O S T, yung empowerment ng, ah, kababaihan sa barangay.
Mm-hmm. Ano pa po ba yung mga, um, ginagawa niyo pa po dito sa inyong community?
Nagkakaroon po kami ng mga campaign, ah, para malaman din ng mga kababaihan yung ano yung role nila, tapos yung tungkol doon sa V A U C. Nagkakaroon po kami ng community outreach, mga kasalang bayan, tumutulong kami sa paaralan, may brigada eskwela.
So ma'am, ano pong programa ng D O S T yung nakapagbigay po sa inyo ng opportunity para mabilang dito sa C E S T?
Ah, yun po yung mga assistance na binibigay nila sa mga organization. So, isa po kami sa napasama doon. Sila po yung nagbigay sa amin ng pondo para makatulong para, ah, magkaroon kami ng mga machinery na pwede namin gamitin para mas mapabilis po yung proseso ng paggagawa namin ng ginger turmeric. Bago po kasi dumating yung D O S T, ano lang po kasi kami, ah, mano-mano sa paggawa, kaya nahihirapan kami.
Mm. Ano na po yung mga naging progress nyo?
Dati kasi yung benta namin is maliit lang kasi yung, ah, napoproduce namin is kukunti lang kasi mano-mano nga. Pero sa ngayon, nakakaproduce na kami ng marami na kasi mas mapa-, ah, mabilis na yung trabaho namin.
Bukas naman ang SAMAKABA sa mga gusto ring maging miyembro at matuto. Kaya tutulungan natin si Nanay Jocelyn na mapabilang sa SAMAKABA. Nandito naman tayo ngayon sa processing center ng D O S T kung saan ginagawa ng Samahang SAMAKABA yung kanilang turmeric ginger, uh, powder. Kasama pa rin natin ang nanay or president ng samahan, si Ma'am Jocelyn, ang ating wisher, para matuto na siya. And ang ating expert pa rin po si Sir Raymond to teach us ano nga bang nakikita natin or ano nga bang makikita natin dito sa processing center. So sir, kindly explain to us kung ano nga po ba yung concept, paano niyo po ginawa itong processing center para dun sa community dito sa Lope de Vega.
So ito, yung plant layout ng facility na ito ay dinesign ng D O S T Northern Samar personnel to facilitate the establishment of this ginger turmeric processing facility. I've mentioned earlier na talagang bagyuhin itong area na ito at saka due to heavy flooding, kaya inilagay namin dito sa taas yung facility for ginger turmeric processing. We have here the process flow. As what you can see, it's required by the Food and Drug Administration to acquire the license to operate.
So Sir Raymond, thank you so much again para sa pagsama sa amin and to teach yung ginawa talaga ng D O S T dito sa community na to. And we have seen na yung sa SAMAKABA, yung mga kasama nila sa community nila has really benefited from your project. And hopefully, maipasa natin siya kay Ma'am Jocelyn. Sure. Ngayon, ituturo naman ni Nanay Emelita kay Nanay Jocelyn kung paano ang proseso ng paggawa ng ginger turmeric tea.
Itong turmeric ay ginagawa natin, uh, una-una, uh, hinuhugasan tong mga uh, luya at saka itong luyang dilaw.
Matapos hugasan, babalatan naman ang mga luyang dilaw. Mano-mano pa ang proseso ng paghuhugas at pagbabalat bago gamitin ang mga machine mula sa D O S T. Siyempre, tinry ko rin ang pagbabalat ng luya. So ngayon, nabalatan na natin yung ginger. Next is yung turmeric, babalatan din siya. Same process, hugasan, tapos babalatan siya. Okay, ma'am.
Okay.
As in, ayan.
Ito yung turmeric. Yung uh, luya is uh, maanghang.
Maanghang.
Opo.
Okay. Ito yung size difference niya, guys.
So,
Ito yung yellow. Kita naman sa kulay niya. At ito yung ginger. So ito na po yung finished product natin dun sa grinding process. Matapos ang grinding process, ililipat naman ang ginger at turmeric sa juicer para ito pigain ang nag-grind na luya. Matapos ang prosesong ito, lalagyan ng asukal ang na-squeeze na juice mula sa luya. Matapos timplahan, ililipat na ang juice sa kawali para dito i-pulverize. So guys, ito na yung finished product after mahalo nung kaninang liquid. Lumapot na siya, tapos sobrang dikit. Lipat lang natin siya sa ibang container. After natin siya mapulverize, ito na yung finished product niya. So ito na yung packaging niya, ito na yung bote, ito yung branding nila. Makikita niyo yung kulay, yung pangalan, yung weight, meron dito, plus may expiry date. Plus, syempre, yung ingredients. So ano man masasabi nyo sa ginawa nating proseso na ito na yung end product?
mas maganda, mas maganda to kung halimbawa buong community ang makakagawa ng ganito na matutulungan yung mga walang trabaho.
Kasi ma'am, posible po isang maging way nyo siya ng pagkakitaan.
Diba? Oo. Oo. Pagkakitaan.
Ah. So ma'am, ano masasabi niyo sa D O S T?
Salamat kasi nga na, nakatulong sila sa amin dito sa buong baryo namin. Salamat din sa SAMAKABA kasi ito, ito na ang kinuha na ng D O S T.
After ng makabuluhang proseso na aming ginawa nila Nanay Jocelyn at Nanay Marivic, hindi lang ginger turmeric tea ang aming nagawa. Dahil sa mga machineries na handog ng D O S T sa kanila, nakagawa rin tayo ng bagong oportunidad para magkaroon ng bagong pagkakakitaan ang mga kababaihan ng Barangay Bonifacio.
Dito narinig natin yung kwento ng ating wisher na si Nanay Jocelyn, yung hirap na na-experience niya sa pangingibang bansa, pagiging O F W. Narinig din natin dito yung kwento ng dalawang miyembro ng SAMAKABA na si Nanay Emelita at si Nanay Marivic na nagpoproseso ng ginger and turmeric para lang magkaroon ng produkto na pwede lang pagkakitaan. Nakita rin natin dito ang kwento ng programa ng D O S T and how science and technology has significantly improved yung processing ng ginger and turmeric. It can help empower people that also empowers people. That, kung titingnan natin siya, it can help build better communities and help build, ultimately, a better nation. So ngayon, balikan naman natin si Sec. Sec, feeling ko pwede na tayo mag-cooking show after this episode.
Aha! Mukhang ikaw pa yata ang gumawa nito. Mas lalo pang sumasarap ang turmeric tea na ito ngayon nakita namin ang effort at hard work na ibinubuhos ninyo. Saludo kami sa inyong hard work and dedication para mapagbuti ang inyong pamumuhay. Patuloy niyo pong suportahan ang iba't ibang programa at proyekto ng D O S T. Kung may na-miss kayong episode, pwede niyo itong balikan sa aming mga social media platforms. Kita-kits sa susunod na episode ng Siyensikat para sa panibagong pangarap na matutupad sa pamamagitan ng siyensya. Ito ang Siyensikat, agham sa aksyon, solusyon sa araw-araw. Dahil ang science is for the people, one D O S T for you.